Eh kasi naman pagkatapos nung mag-uusap dito, matapang lang yung mga naging guest mo dito.
Ikaw na lang ang ano, ikaw na lang yung laman ng vlog ko. Bunny, bunny, bunny.
Ayaw mo nun? Maganda na, sarap pa, di ba?
Mamaya pukisin ko yung bunny mo. Hindi ka nagsawa, ah.
Ayaw ko no.
Mm.
Hindi naman talaga ako nakakasawa.
Anong kailangan?
Ganun pa rin.
Hindi yan nakakasawa kung nalinisan.
<laughs> Wala na.
Paano kung hindi nalinisan? Hindi ba yan?
Araw-araw naman hinugasan, wala naman sumisilip. Anong gagawin ko?
Ah, kailangan may sumisilip.
Oo.
Mamaya silipin ko.
Diyos ko, baka sabihin mo, wag na. Maraming nakatambay. <laughs> Maraming damo sa loob. <laughs>
Maraming damo.
Oo.
Yung tipong nililinisan mo pero makalat.
Mm.
Mahal siguro yung shave din, no?
Ayaw naman nila eh. Ilang ano na. Ay, hindi malinis naman sa labas.
Ila.
Kaso lang sa loob, walang nag-aano.
Ah,
Di ba?
ano yung mga nakatambay?
Pag sa labas, malinis yun.
Kuto.
<laughs>
<laughs> Ano, kinukuto?
Wala naman buhok sa loob eh. Ah, sa labas po.
Walang buhok sa loob. Ah,
<laughs>
Diyos ko.
Ano ba yan 2.0 yung live mo? Diyos ko. Mabait naman po ako.
Magseryoso ka kasi para mabait ka pero masarap.
Masarap.
Mm.
Sarap, oo.
So, paano mo nasasabing masarap ka? Nakakain mo ba yung sarili mo?
Ayaw nyo po. Hindi. Tinitignan ko lang po sila na naglalaway sa akin.
Hindi pala eh. Sana all.
So, masarap ako pag nilalawayan. Diba? Ikaw nga eh. Umiinom ka na agad eh. Hindi mo na matiis. Naiinitan ka ba?
Kanina pa ako umiinom dito, wala ka pa.
<laughs> Akala ko ngayon lang. Kasi ako nilalamig na ako dito.
Wala. Mm. Malas ka, day.
Bakit?
Ano bang ipagmamalaki mo bilang isang babae?
Ilalaglag ako?
Bakit kailangan makahanap ka talaga ngayong gabi?
Alam mo, ang ipagmamalaki ko lang, seryoso at hindi ako naghahanap ng iba.
Hindi ko alam.
Sa akin mo lang maranasan yung hindi mo naranasan sa iba. O, di ba? Ang ganda.
<laughs>
<laughs>
Totoo yan.
<laughs> Marami akong basher sa mga ano mo. Masyado daw ako malibog.
Mm. Di ba?
Totoo naman.
Ay, totoo pala eh. <laughs> Huwag ka magalit.
<laughs>
Hindi sila basher. Nagsasabi sila ng totoo.
<chuckles> Mag
Mabait ka nga. Oo. Sa tingin mo ba yung mga sinasabi nila hindi totoo?
<laughs>
Nagsisinungaling ba sila?
Hindi. Hindi totoo.
Totoo 'yon.
Sobra-sobra. <laughs> Yati.
Oo. Wala ka bang ano, wala ka bang nakakausap kay video call?
Marami naman, kaso lang walang silbi eh.
Bakit?
Wala, puro pamilya ko. Hindi naman ako nakikipag-usap basta-basta, kanin-kanino lang. Iniingatan ko yung pagkatao.
Tapos mm, mahirap makita
<laughs> Magpapawasak lang ako sa isang tao.
ang papawasa ka.
<laughs> Sino pong gustong naghahanap po ako yung magwawasak ng tao, ng pagkatao ko po.
Mm, mm. Bakit buo pa 'yan?
Hindi naman buo na sa ilang tao.
Sa
<laughs>
pagkakaalam ko bitak na 'yan.
Bitak na pero nabubuo pa rin.
Ano bubuo?
<laughs>
Oh.
Yati.
Mm.
Baka mamaya magpaakyat ka na kung sino bang matapang diyan. <laughs> Magwasak.
Sino ba daw guys ang kumakain ng hindi hinugasan?
Wala naman po. Sino pong kumakain ng hilaw po? May hilaw po akong pagkain.
O hilaw tapos mabuhok?
<laughs> Ay, hindi naman mabuhok.
O, madamo daw eh.
<laughs> Pero gupit na po yung damo. Ginugupit ko po.
Ah, nagupit na. Pero may nakatambay pa rin.
Ah, mm. Hindi lang nalilinisan sa loob.
Acceptable pa yung kuto, pero kung
<laughs>
hindi nalinisan sa loob,
<laughs> Wala eh, walang sumisilip. Anong gagawin natin? Maghahanap ka lang ng basta-basta may sisilip.
baho yun. Pag hindi nalinisin sa loob, mabaho yun. Bani, maglinis ka.
Mabaho yun pag hindi mo lilinisin. Kaya nga maghahanap kung sinong pwede maglilinis eh. Para naman maano, yung bulaklak ko kasi kailangan siyang ibukaka para yung parang mag-glow. Diba?
Mag-glow. Maghahanap ka pa talaga ng tagalinis.
Mm.
Saka ka lang maglinis kapag nandyan na.
<laughs> Hindi naman. Nililinis ko naman pero sa labas lang. Yung sa loob ba? I mean, yung sa loob.
Pag hindi mo nga nilinisan yung loob, mabaho nga yan.
<coughs> Alangan, ipasok ko.
<laughs>
<laughs> <laughs> Anong gagawin ko doon? <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Mabaho talaga yun, guys. 'Di ba? 'Di ba, girls?
Grabe sa makaba.
Mabaho talaga yan, promise.
<laughs> <chuckles> Kayo nga nagpapakain eh, kahit walang hugas-hugas.
Ay, hindi talaga. Naghuhugas talaga. Yeah.
Oo. Meron yung mga iba, hindi lahat. Oo.
Kung sa Bisaya, sa Ilonggo pa, damak.
<laughs> Yawa.
<laughs> Damak kaya ba?
<laughs> Shoutout po sa mga <laughs> Aray.
Kaya, <laughs> ba?
<laughs>
Baho?
<laughs> Gusto mo ba amuyin? Mabango to. <clears throat>
Huwag na. Ngayong nalaman ko na, ayoko na.
Walang gamit to, kaya <laughs> alam mo kasi mabango siya kasi walang gumagamit.
Yun na nga eh. Hindi siya nagagalaw, hindi siya nalilinisan.
<laughs> <laughs>
Ibig sabihin, na-stuck siya sa loob.
Alangan siyempre naman, alangan naman lilinisan ko sa labas tapos sa loob ako mismo ang lilinis daw maglilinis. <laughs> <laughs> Hindi naman pwede ako mismo maglilinis kaya nga naghahanap ng maglilinis sa loob eh. <laughs> <laughs> Yawa.
Ga,
<laughs> Shoutout po sa inyo.
na-contaminate na yung loob.
Anong gagawin ko? Paano na lang pag may virus? Wala nang papatol sa akin. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yati. <laughs> Hindi ko pa rin po na hindi ko nasubukan yung supot. Paano ba yung tsura nun? <laughs> <laughs> Yati.
Bani,
<laughs> Ah, <laughs> bakit?
Bani, kailangan mo talaga yun, Bani, gawin. Linisan mo talaga yun pati loob, Bani.
Hmm.
Gawan mo ng paraan yan kasi pag
Kaya nga hanapan mo nga ako, kaya nga ako andito lang lagi eh. Di mo naman ako tinutulungan.
wala, baka pag nalaman na ano, kapag na quality check niya yan at naamoy niya, aatras yun.
Ayaw pa niya yun.
Alam mo ako, eh, <clears throat>
<laughs> May bagoong na siya. <laughs> May guimaras. Yeah.
ala, ikwento ko lang sa'yo, Bani, ah.
Mangga na lang yung kulang.
Siguro, that was a 2018.
<laughs>
Oh, nagkaroon ako ng girlfriend.
Mm.
Ngayon, dahil siyempre mag-girlfriend kaming dalawa, nagkayayaan kami, no. Eh, siyempre mag-girlfriend man kami. Ah, tara, punta tayo sa ganito. Nung pumasok na kami, eh di, nandun na kami sa loob.
Hindi, nagkainitan na, oh, eh, mainit na, eh, maiinit na si 2.0, eh. Lalaban talaga, eh.
Hmm. Anong ginawa mo?
Nung yung,
<laughs> Saan mo inumpisahan? <laughs>
na nag-conduct ako ng quality check, sabi ko, "Ah, baho."
Hmm. <laughs>
<laughs> So, nag-iisip ako ng paraan.
Bakit kumakain ka?
Sabi ko, "Babe, pwede ba tayong maglaro?" Sabi niya, "Anong laro?" Yung sabi ko siyempre ayoko siyang ano, eh, ayoko siyang masaktan. Ayoko siyang ma-offend. Sabi ko, "Babe, pwede ba tayong maglaro?" Sabi niya, "Oo, anong laro?" Sabi ko ay yung hugas-hugasan.
<laughs> Anong ginawa mo? Hinugas mo muna. <laughs>
Alam mo ba, naglaro kami ng hugas-hugasan pero hindi talaga kinaya, baho talaga.
<laughs> Hmm. <laughs> Yawa diay ta. <laughs>
Pagkatapos nun, alam mo yung ginawa ko? Sabi ko, sumakit yung ulo ko, pwede ba matulog tayo?
<laughs>
Natulog kami hanggang matapos yung oras. Mm.
<laughs> Nabi kumbaga yung excitement na nandoon na-disappoint dahil dun.
Alam mo yung ano, gigil na gigil ka na, oh, pagbukas mo, "Ugh, baho."
<laughs> Ba
Alam mo yun, yung akala mo may patay na daga sa loob ng kwarto, gusto mo lumabas.
Hmm.
<laughs>
<laughs> <coughs> Inuubo ako sa'yo.
Bani sexy yun, ah, sexy, maputi, maganda.
Hmm.
Oh, pagbukas ko mabaho.
Diyos ko Lord.
Mm.
'Wag na, walang silbi rin pagka gano'n.
Sabi ko, sa pagbukas ko, sabi ko, "Hala, panis." <laughs>
<laughs> <laughs> Baka may kumain tapos hindi hinugasan kaya napanis. Hmm.
Hindi, sabi ko hindi ko talaga matanggap, mm. Kasi yung expectation niya, eh, maputi, sexy. Yung sexy talaga. Naku, parang mahimatay ako.
<laughs>
<laughs>
Iba naman yung sa'kin ha. Hindi lang po ako nadidiligan kaya masyadong masikip.
Ano ba yung sa'yo?
<laughs> Hindi pa na <laughs> Nakalimutan ko na nga paanong bumukaka, eh.
Ah, gano'n ba?
<laughs> Oo. Kaya nagpa-practice na ako kasi sa next year uwi na rin ako.
Patay signal. Ah, ano pa, paano ka mag-practice?
Nagpa-practice ako baka sasakit na yung bewang ko.
Ah?
Bumukaka siyempre sa kama ko kailangan ko mag-practice, itaas-taas yung paa, igiling-giling yung bewang, 'di ba?
Hmm.
Kailangan mag-train ka na.
Malala na 'yan, ah, Bunny.
Mm.
Mm.
Baka sa isang bagsak pa lang bali na yung bewang ko. <laughs> Wala na yung.